Pipino update tayo mga ka-farmers. May bunga na. Meron ng pa isa-isang malalaki. Ayan. Tali may pinitas na tayo ng isa rito. Yan itsura. Update lang tayo dito sa ating mga cucumber. Ang dami na rin maliliit sa ilalim. Nasa ilan na ba edad nito? Nakalimutan ko na. Ayan, may mga maliliit kasi nito eh. Sa ilalim, maliliit din. Meron ng pa isa-isang ganto. No? Yan itsura ni cucumber ngayon. Sobrang init. Wala pang ulan. <laughs> Ayan na. Ay nako. May mga isa-isa ng maliliit na lumalabas dito sa ating pipino. Tsura. Variety Mega C. Nasa 30 plus edad na to. Nasa 35 na yata to o 34. Kalimutan ko na. Nga meron ng pa isa-isa kasi ito. Sa mga ilalim. Baka next susunod na linggo. Sa ngayon ay Sabado ngayon. Makapagpitas na tayo dito ng pakonti-konti. Hindi pa rin tayo nakapag-spray ng pandamo. <laughs> Ay, busy. Baka bukas makapag-spray tayo. Gagamitin natin dito ay tawag dito, yung weed blaster non-selectable. Medyo nag-yellow na yung ibaba. Minsan kasi sa ulan, no? Meron ng maliliit na lumalabas na ganyan. Tapos yung iba nabuhay na, medyo malalaki na. Hahanapin pa ngayon pag namitas. <laughs> Na, yan itsura ni pipino. Variety natin Mega C. No. Green na green na. Medyo lumalaylay kasi rito kapag ka humahangin. Wala tayong leaf miner dito part sa taas. Kahit sa baba wala din. Maliban lang to sa mga nag-yellow. Ito yung mga nasobra natin ng gamot. Yung unang first spray natin, medyo nahinto naman.
No? Kasi nakapag-spray din tayo ng fungicide minsan. Tapos marami na rin maliliit dito sa taas. Pag gantong age, ang in-spray lang natin dito ay isa lang. Yung Top 1 pa lang, yung systemic ang ginamit natin, ano? Kaya lang konti-konti lang, isa't kalahating kutsara, dalawa, ganun lang yung timpla natin. Pero baka bukas pagka hindi umulan, kasi tinabas na natin tong daan eh. Spray natin ng pandamo para pag nag-harvest tayo, malinis. No? Mas practical pag nag-spray ng pandamo. Kasi ano, 2 days pa lang, <laughs> paangat na naman yung damo. No? Update sa Mega C na variety nating pipino. Meron ng paisa-isang ganyan sa ibaba, ano? Mga maliliit. May maharbis na nga sa susunod eh. May napitas na tayo isa yan. Hindi makita. Ayan, medyo sunod-sunod na pala rito. Yan yung mga first bunga. No? May nagtanong lang mga ka-farmers kung pwede raw mag-spray kapag ka may bunga. No? Siyempre naman, kailangan talaga mag-spray ka. Huwag lang masyadong matapang yung dosage, ano? Hindi raw ba man nasusunog yung bulaklak? Mahirap naman kapag kasi di ka nag-spray. Lalong masisira yung bulaklak natin. Ayan. Lalo na may mga bungang ganyan. Huwag lang ganong tatapangan, ano? Weekly yung pag-spray ko dito. Kaya kung makita natin, wala tayong mga leaf miner. Mabisa talaga si Top 1. Unlike before, ang ginagamit natin ay Brodan saka Gold. Pero pwede naman tayong gumamit ng systemic. Pero pagka nagbunga na, baka balik tayo dun sa Gold saka Brodan. Kasi si systemic ay matagal mawala ang gamot nun, ano? Yan itsura ni cucumber. Variety, Mega C, ano? Nasa isang buwan na to mahigit. Nasa 35 o 34, ganun yung kanyang age. Tapos dun sa mga farmers natin na puro lalaki daw yung bulaklak, dito gumamit na tayo ng triple 14, nagpabunga tayo, kaya nagsilabasa na yung mga bunga sa ibaba, nagtuloy yung mga bunga, no? Yun ang ginagamit nating pampabunga para lumabas yung mga bunga. Gumamit ka ng triple 14, pwede mong ihalo sa urea, pwede rin namang solo lang para maglabasan yung mga bunga. Pampabunga kasi si trip complete may potassium. Kailangan yung putas, ano? Yan, update lang tayo. Thank you.